Ate,
O di ba nag-out ka na kanina pa?
bumalik lang ako kasi gusto ko sana malaman kung wala ba talagang mga pangdonasyon dyan sa loob. Magre-repack na lang ako ulit kahit na libre lang. Kawawa kasi yung mga nag-aantay ng ayuda eh.
Alam mo ang problema sa mga yan? Ang hilig umasa sa ayuda at libre. Hindi magbanat ng buto.
Alam mo naman na limitado lang naman yung mga oportunidad dito sa atin. Lalo na para sa mga hindi pa nakakapag-aral ng kolehiyo. Sana naman tulungan na lang din natin yung iba.
Anong tulong-tulong? Walang ang donasyon. Walang ayuda. Umuwi ka na nga. Kulit mo eh. Teka. Merong nag-donate ng mga lumang libro doon. Benta nyo para may pambili kayo ng pagkain ng mga nag-aantay ng ayuda. Kilos-kilos din, hindi yung puro asa.
Gabing-gabi na. Bakit gising pa kayo mga kalapati? Bakit? Para sa akin yan? Kinuha niyo ba to sa warehouse? Para sa akin? Salamat. Salamat. Maraming salamat sa inyo.